Paano nga ba gumawa ng formal photo na katulad nito na maaari nyong magamit sa inyong resume at sa iba pang mga bagay na gamit lamang ang inyong cellphone at ito ay libre? Panoorin nyo lang ang video na to.
Una, mag-prepare na po kayo ng inyong selfie. Mas maganda po puti yung background. And then, punta po kayo sa inyong Play Store. Download nyo po itong background eraser. Open nyo lang po yan. And then, click load photo. Click nyo po yung inyong selfie. Crop nyo po na yung kukuhanin nyo lang po. Yan, pag na-crop nyo na, okay na yan. Click done. Click AI Auto. Click nyo po yung done sa taas. And then save. Then, click nyo po yung finish. After nyo po na makagawa na ng picture na walang background ay pumunta kayo sa Google. I-search nyo po ang Formal Photo Online Free. And then, itong Cutout Pro, i-click nyo lang po yan. Upload image. And then, i-click nyo po yung inyong picture na inalisan ng background. And then, ito na po yung inyong picture, no? Papalitan nyo na lamang po ng attire. I-click nyo po itong logo na damit. Pili na lang po kayo dito ng gusto nyong attire, no? For example, ito. And then, ayan mga lodi, no? Pwede nyo na po yung i-export, no? Marami po kayong pamimilian dyan. Hanap na lamang po kayo ng inyong gusto. And then, i-click nyo na yung done. Then, click nyo po yung download HD. Okay, downloading na yan. Punta na kayo sa ating gallery. And then, check natin. Ayan na po. Meron na tayong formal photo.